Igan, isiniwalat ng dating head executive assistant ng chairman ng L T F R B na may bigayan umano ng lagay sa kanilang opisina. Dahil sa mga alegasyon, suspendido ang hepe ng L T F R B.
Limang milyong piso umano ang lagay ng mga transport operator para makuha ang kanilang hinihingi sa L T F R B. Saksi, si Maki Pulido.
Sinuspinde ni Pangulong Bongbong Marcos ang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na si Attorney Teofilo Guadiz the third. Ang ugat, mga akusasyon ng korupsyon sa loob mismo ng opisina ng L T F R B nangyayari. Ang nagsiwalat, dating head executive assistant ni Guadiz noong February hanggang September twenty twenty-three na si Jeff Tumbado. Anya, maraming beses siyang saksi sa pag-aabot umano ng lagay ng mga transport operator para makakuha o magpabago ng ruta, gayon din ang prangkisa, special permit, board resolution at iba pa.
Sa akin lang, tinatawag ko, ruta for sale, per, uh, P A for sale, special, yeah, special permit for sale. Kapag ikaw eh, operator ka, uh, gusto mong makuha itong daan na ito, sa, lalo na sa probinsya, magre-request ka, modification of route, uh, of route. Tapos, kung gusto mong mapadali, gusto mong mapasa iyan, kahit hindi pwede, eh, hanapin mo ako. Tapos, yun na.
five million pesos umano ang lagay, fifty percent ang down payment at ang huling bigay ay kapag nakuha na ang hinihingi ng operator.
Siyempre, head uh, executive assistant ako. Siyempre, lahat, lahat ng bagay na napag-uusapan namin one-on-one sa loob ng office niya. I believe, victim din to eh, si chairman. Biktima rin. Dahil may instruction daw eh, from higher ups na, alam mo yung S O P.
Ang tinutukoy niyang S O P nakakarating daw sa mga opisyal ng D O T R hanggang Malacanang.
Pagbigay ko sa kanya, may mga ano, may mga ano yun, um, nagde-deliver. Ipunin niyo yun. Tumalakan niya ang ano yun, ang last cold cash.
Pati mga regional offices ng L T F R B may quota rin umanong two million pesos kada buwan. Malalaman daw ang iba pang detalye at kung sino-sino ang mga sangkot umano sa ihahain nilang kasong graft at violation of ease of doing business sa Ombudsman. Bukod sa mga nasaksihan, may mga text screenshot at audio recording din daw si Tumbado. Nilantad na raw niya ito para maitama dahil hinihingan daw ng lagay kahit mga mahihirap na operator.
Kung ako lang loko-loko, mayaman na ako, hindi ako haharap sa inyo.
Kasama rin sa magsasampa ng kasong graft ang transport group na Manibela na magkakasa rin ng transport strike sa October sixteen para ikondena ang katiwalian umano sa L T F R B.
Tigil pasada at strike ang mangyayari sa mga susunod po na linggo. Sasama tayo!
Laban!
Ang presscon ng pagbubulgar, sinabayan ng ipinatawag namang presscon ng L T F R B na dinaluhan ng mga transport group na sumusuporta kay Guadiz. Wala pang eksaktong pahayag si Guadiz kaugnay sa mga alegasyon, bagamat natanong siya tungkol sa ihahaing graft case.
Wala pa po akong nalalaman na ganyan. Pero kung meron man po, haharapin naman po natin. Malinis po ang ating kalooban.
Eh wag na ho kayong mag-resign kung sakasakali. Kasi dapat ang ginagawa ho eh yung mga may nagagawa, bawal mag-resign.
Ayon kay Transportation Secretary Jaime Bautista, naglunsad na ng investigasyon at pinagpapaliwanag na si Guadiz. Sabi naman ni Guadiz, handa raw makipagtulungan ng L T F R B para labanan ang katiwalian. Wala pa siyang tugon tungkol sa pagsuspindi sa kanya ng Pangulo. Para sa G M A Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.